Maayong adlaw, mga bata, ania na pod ko. Ako si Teacher Grace, ang magtudlo sa inyo sa pagbasa. Andam na ba mo? Magtagna ta, unsa ni nga prutas? Sakto, mao kani ang mangga. Ang pangalan nga mangga, nagsugod siya sa tingog nga mm. Mm. Ubani ko ninyo. Mm. Mm. Kamo daw bi? Unsa ang unang tingog sa pangalan nga mangga? Very good, mga bata. Kani, kaila ba mo ani nga prutas? Nakakaon na ba mo ani? Unsa man ang iyang pangalan? Sakto. Kani kay abokado. Kamo daw bi? Abokado. Ang pangalan nga abokado, nagsugod siya sa tingog nga A. A. Ubani ko ninyo. A. A. Kamo daw bi? Unsa ang unang tingog sa pangalan nga abokado? Maayo, mga bata. Kani kay abokado. Kani, nakakaon na ba mo ani? Unsa man ang pangalan ani nga prutas? Ganahan ba mo mukaon ani? Sakto. Mao kani ang saging. Saging. Ang pangalan nga saging, nagsugod siya sa tingog nga S. S. Ubani ko ninyo. S. S. Kamo daw bi? Unsa ang unang tingog sa pangalan nga saging? Sakto. Kani kay saging. Wow, lamia ani oy. Unsa man ang pangalan ani nga sud-an? Kada buntag ba kamo mukaon ani? Sakto. Kani ang itlog. Itlog. Ang pangalan nga itlog, nagsugod siya sa tingog nga I. I. Ubani ko ninyo. I. I. Kamo daw bi? Unsa ang unang tingog sa pangalan nga itlog?
Very good, mga bata. Kani nga sud-an mao ang itlog. Unsa man ni? Nakakita na ba mo ani? Unsa man ni ninyo dapit nakita? Nakatilaw na ba mo ani nga prutas? Kani kay bayabas. Bayabas. Ang pangalan na bayabas, nagsugod siya sa tingog nga Ubani ko ninyo. Kamo daw bi? Unsa ang unang tingog sa pangalan na bayabas? Ipabulot ang inyong aping. Sakto. Bayabas. Magbasa ta. Hmm? Hmm? Kung abayon nato sa A, mahimong ma. Ma. Hmm? Kung abayon sa I, mahimong mi. Mi. Hmm? Abayon nato sa O, mahimo siyang mo. Mo. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Hmm? A. Ma. M. I. Mi. M. O. Mo. Kamo daw bi? Kamo ra ang magbasa. Very good, mga bata. Kung abayon nato sa A, mahimo siyang sa. Sa. S. I. Mahimong si. Si. S. Iabay nato ang O, mahimo siyang so. So. Ubani ko ninyo sa pagbasa. S.
A, Sa, S, E, C, S, O, So. Kamo na sad. Kamo ra ang magbasa. Mm. Mm. Abaya nato sa A, mahimo siyang ba. B. E, mahimong B. B. O, mahimong bo. Ubani ko ninyo sa pagbasa. B. A, ba. B. E, B. O, bo. Kamo na sad. Kamo ra ang magbasa. A, ba. A, ba, aba. Aba. Ubani ko ninyo sa pagbasa. A, ba, A, ba, aba. Aba. Kamo na sad. Kamo ra ang magbasa. I, ba, I, ba, iba, iba. Ubani ko ninyo sa pagbasa. I, ba, I, ba, iba, iba. Kamo na sad. Kamo ra ang magbasa.
Ba, O, ba, O, bao, bao. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ba, O, ba, O, bao, bao. Kamo na sad, kamo ra ang magbasa. A, bo, A, bo, abo, abo. Ubani ko ninyo sa pagbasa. A, bo, A, bo, abo, abo. Kamo ra sad, kamo ra ang magbasa. Ba, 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 baba, baba. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ba, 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 baba, baba. Kamo na sad, kamo ra ang magbasa. Ba, sa, ba, sa, basa, basa. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ba, sa, ba, sa, basa, basa. Kamo na sad, kamo ra ang magbasa. Ba, so, ba, so, baso, baso. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ba, so, ba, so, baso. Kamo na sad, kamo ra ang magbasa.
Sa, ba, sa, ba, saba, saba. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Sa, ba, sa, ba, saba, saba. Kamo na sad. B, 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 B. Ubani ko ninyo sa pagbasa. B, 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 B. Kamo na sad. Ang ba, so. Ang baso. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ang baso. Ang baso. Kamo na pod. Asa ang baso? Asa ang baso? Ubani ko ninyo sa pagbasa. Asa ang baso? Asa ang baso? Kamo na sad. Kamo ra ang magbasa. Ang mga bao. Ang mga bao. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ang mga bao. Ang mga bao. Kamo na sad. Kamo ra ang magbasa.
Asa ang mga bao? Asa ang mga bao? Ubani ko ninyo sa pagbasa. Asa ang mga bao? Asa ang mga bao? Kamo na sad, kamo ra ang magbasa. Ang a bo sa ba o. Ang abo sa bao. Ubani ko ninyo sa pagbasa. Ang a bo sa ba o. Ang abo sa bao. Kamo na sad, kamo ra ang magbasa. Asa ang mga abo sa bao? Asa ang mga abo sa bao? Ubani ko ninyo sa pagbasa. Asa ang mga abo sa bao? Asa ang mga abo sa bao?
Kamo na sad, kamo ra ang magbasa. Ug dira natapos ang atong basahon karong adlaw. Hinaot nalingaw kamo ug nakabalo kamo sa pagbasa. Sa sunod na sad natong panag-uban. Bye-bye!